So ayun na nga, good morning mga kamoto FT. Simula nung pinost ko itong madumi kong piston, maraming nagtanong sa akin kung gumagamit ako ng carbon cleaner. At sabi ko, ay may carbon cleaner pala. So ayun, nung nalaman ko, pumunta ako ng Honda at bumili ako ng carbon cleaner. Bale ito pala yung itsura niyan. At yan, halagang 140 pesos ito. At konti lang pala yung laman. Maliit lang pala to, kala ko malaki. So pag ginamit pala natin to, ito yung magiging benefits natin. Malilinis yung combustion chamber ng motorcycle, ma-improve yung performance ng motor, improve yung fuel consumption. Alam naman natin na matitipid yung motor ni Honda sa gas. At panghuli, enhance yung lifespan ng engine parts natin. Paano nga ba gamitin itong carbon cleaner na ito? Based dun sa nakita ko at nabasa ko, sa na-research ko, ilalagay siya pag konti na lang yung laman ng tank natin. So ito, nagpagas ako na 1 bar na lang yung gas tank ko at nilagay ko na yan. So gagamitin siya every 3,000 km or 3 months kung anong mauna doon. At nagpa full tank na nga ako dito sa Petron. So dito ako lagi nagpapagas gawa ng may card naman ako. So tingnan natin kung ano yung magiging effect sa motor ko dahil ngayon lang ako gagamit nito. So ginawa ni Honda to para mas maging maayos yung takbo ng ating motor. So paano, hanggang dito na lang. Ingat tayo palagi. Ride safe. Ciao. Let's go!